Damihan mo! <laughs> Haha, mit na. Damihi! Aray! Tay, patay ah! Yo, good morning mga ka-vlogger. Good morning sa ating mga subscriber at silent viewer. Yan na po kami. Tabi-tabi. Kagabi pa kami umalis doon sa aming mga payaw. At may parating na naman na masamang loob. Nandito namumuo sa may itbayat ng Basco Batanes. Kaya nagpatabi-tabi na kami. May dadaan na lang kami mga buya dyan sa Panabi. Doon pala ang tabi namin mga ka-vlogger sa may Dilasag. Dilasag Aurora, at iyon ang pinakamalapit dito sa amin na tabihan. Pag galing dito sa namin private na payaw. 160 milyahe ang nautical. 160 miles nautical. Pag doon kami tumabi sa sa Dinahican, malayo. Nasa 250 miles nautical. Bababa natin mga kasamahan sa service at may dadaanan kami dito na payaw. Pandagdag-dagdag sa aming huli para makabawi-bawi man lang sa krudo. At ilan drum namin naubos? Lima. 5 drum. At magdadagdag kami ng konsumo dyan sa sa Dilasag. Bababa ito sila Buhanad, tapos si Kuya Talampunay. Ang tinitira na yan nila mga ka-vloggers yung maliliit, mga pirit. Makabawi lang sa gasolina, krudo, sa yelo. Magdadagdag kami dyan. Bali, dalawang araw lang kami sa laot. Dalawa ba tayo pare? Dalawa? Dalawang araw. Para lang kami nag balik-balik sa laot. Para lang habol oras. Tama lang nakapamiwas ang dalawang araw, may na, masamang panahon. Ganun talaga ang hanap buhay sa dagat. Kailangan tumabi at delikado, baka lumakas na naman ang Puno na ito mga ka-vloggers. Puro mga ano yan, pirit, maliliit. Yung tag ano ah, 4 na piraso 1 kilo. Dito. Ito yung ano binukod namin, yung mga bluefin tuna. Ito. Kunting-kunti na lang sana, mapupuno na. Kaso binulabog man kami nung gabi ng orka, kaya hindi na ano, hindi na kami nakahuli. Kaya pare.
Ayaw na.
Ayaw na.
Ayaw.
Ingaw. Cylinder head dyan.
Ha?
Cylinder head. Salamat tayo at nakahuli ng ano, nakahuli din ako ng 6 na piraso. 4 na bluefin tuna, tapos isang bigay tuna, tapos isang original na tuna. Bali naka-6. Abagatanan yan ano, abagatanan. Pandilim na.
Saan ang dilasag?
Dilasag?
Banda to.
Dito. Oo, dito na dilasag. Medyo ano tayo, bangkilis. Dito, Basco Batanes na yan. <laughs>
Diretso rin.
Damihan mo. <laughs> Haha, bitaw.
Let's go! Ha? Ah. Ah. Andare. Ay, kinalimutan na sombrero ni Ninong. Dami he.
Grabe ang pandilim mo. Ito na yung sama ng panahon. Nagsitabihan na rin mga ka-vlogger sa ang bangka. Pag may masamang panahon talaga, natabi kami. Kahit malaki itong bangka namin, natabi talaga kami. Yung inabutan kami ng bagyong Inting, talagang hindi na namin bilis ang bagyo, inabutan talaga kami. Pero malapit na malapit na sana kami na yon sa tabi ng Jomalig. Nasa 5 milya na lang. Kaso hindi na namin kinayanan pananakbo at sobra na talaga lakas. Landfall na. Malayo pa masamang panahon, nababa na kami. At malayo itong aming area. Nasa 250 miles ang layo nito sa tabi. Sa lumpang pa, pag habagat ang hangin, sa lumpang kami sa alon. Yung dinaanan pala namin mga ka-vlogger sa payaw, yung payaw ni Father Tisoy. Nagpaalam naman si Kapitan na daanan namin yung payaw niya. Pumayag naman. Sariling payaw ito ni Father Tisoy. At pag siya din ang nangailangan, pinapaano din namin siya, pinapapasok din namin siya sa aming mga private na payaw. Bali, hindi man namin tututulugan mga ka-vloggers, pakuratan lang. At maya-maya aalis din kami para hindi kami maabutan ng lakas. Pirit, <laughs> pirit naman talagang sadya. <laughs> Ano pala? Pirit talaga. Oh, pirit. Okay.
Bunak-bunak! Si Bunak!
Aray! Tay, patay ah! Pisi.
Salamat, Carl! Ay, kadami pa series sa'yo. Kadami pa series pa ba?
Talaga na, yan pala namin to, no?
Paliktik.
Okay.
Pinuno na namin ito mga ka-vloggers kanina ng tubig para iwas lugaw. Tapos linagay na rin namin dito ng ibang mga huli ng series na mga ganyan, maliliit, mga pirit. Lagay mo ito mga pare. Sama mo na yan. Pero hindi pa ito dito puno. Mga tatlong oblong na isda, puno na ito. Yelo lang ang madami nito. Pawasan na lang.
Natulong pa.
Wala. 24. 23.
Ha? Hang. Iwan. Huwag pa ni. Kurpi lang ilo.
Manghuli, pangulam, pangulam.
Ayaw ko na. Taas kamay, 20.
Hawasan mo pa daw daw. Hawasan mo daw.
Ha?
Hawasan mo daw, konti.
Hawasan?
Oo.
Ha?
Tama daw.
Tama na?
Oo.
Ano? Kuha ka ng pangulam! Kuha na, ito kaya.
Wala na.
Katabi na. Sadam. Na, puno na. Kaya yata yan kaya.